Kayo po ba ay may negosyo na nakakaranas ng pagkatumal o pagkalugi o pagdown ng inyong negosyo na pinagkukunan ng pagkabuhayan? At sa mga nag-online selling, baka ito po ay makatulong po sa inyo na aking ibabahagi ngayong umaga. So yon, intro muna tayo. God bless po. Yon, welcome back sa aking channel. Florante TV na ngayon, dati Albularyo ng Angeles. Pinalitan ko po talaga ng pangalan dahil hindi po searchable ang Albularyo ng Angeles. Pagpasensyahan nyo na po. Nawa ay abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan, walang karamdaman. Hangad ko lagi ang inyong kalusugan at kaligtasan. At ingat po tayo lagi, maging sa abroad man o dito sa Pinas. So yun, shoutout po pala sa lahat ng mga nag-comment kahapon at kagabi. Ito, unahin ko si Frederick Vlog TV 1953. Shoutout po sa iyo. Wati Wati Hanasakari 3 3320. Shoutout po sa inyo, sir. Kay Andy San Juan 3326, shoutout po sa inyo. J Lord Vlogger 9291, shoutout po. Robert Cabonilas 6713, shoutout po. April Iroso 6717, shoutout po. Reynaldo Nara, shoutout po. Lee Camarista ng Iloilo, shoutout po. Peter Red Kayas, shoutout po. Omen Marana, shoutout po. From Negros Oriental, shoutout po sa inyo dyan. Marcangelo Villegas 7177, shoutout po. Yun. Ayun, Rodelas 081, shoutout po. Ayan, na-shoutout ko po kayo. Ganun din sa iba ko pang followers na hindi ko na shoutout. Shoutout po sa inyo at ako'y lubos na nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsubaybay, suporta sa aking channel. Nawa nandyan po kayo lagi para sa akin.
Yun nga na demonetize po tayo ng 3 buwan kaya hindi ako ganong nag-upload noon, kaya ipagpasensyahan nyo na. So yun, yan, nandito na po tayo sa aking binabahagi. Kung kayo po ay nakakaranas ng sa inyong negosyo ng pagkalugi, pagkatumal, sa inyong mga, ganun din sa mga online seller, bagay din po ito. At gagawin ito araw-araw pagbukas ng inyong tindahan. Kung ikaw naman ay online seller, pagkagising na pagkagising mo ay dasalin mo na ito. Yung hindi ka pa nakakapagmumog. Yan, malay mo makatulong, di ba, yung dasal na ito. Itong dasal na ito ay mula sa aklat ng San Jose de Comercia. Kaya legit po ang dasal na ito. Yan. Kailangan nyo lang po ng tatlong green na kandila. Tapos, pagbukas ng inyong tindahan o negosyo, ay sindihan nyo po kagad yun yung tatlong green na kandila. Kailangan meron po kayo noon. Tapos magdasal ng isang Ama Namin, Aba, Ginoo Maria, at sumasampalataya. Tapos mag-wish sa Diyos na kayo po ay gabayan, pagkalooban ng swerte sa inyong pagnenegosyo sa pinagkukunan nyo ng ay kabubuhay. So, yun. So, pagkatapos ng wish, ito na po ang isusunod nyo. Yan. Pwede pong dasalin niya ng isang beses, tatlong beses. Nasa inyo po yon kung tatlong beses nyo ulitin. At ganun din po, pagkatapos ng mabanggit yan, siyempre magpasalamat po kayo. At yun. Yun din po ay pang-welcome po ng mga customer. So God bless, naway makatulong po sa inyo itong orasyon na aking binabahagi. Ano man ang negosyo nyo na palugi o hindi tindahan na matumal. So God bless. Thank you for watching. Nawa pa-like and share at pakisuporta na rin sa aking channel. Hit mo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw ay laging updated sa lahat ng video na aking ina-upload na tulad ng mga nito. Thank you. Maraming maraming pong salamat.